Ayan, so password, ano naman siya, protected yung lockers dito. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Tapos bigla na lang bubukas. O, diba? Social. Fuck.
Heto na ngayon ang bagong Pilipina, hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya buong mundo sa kanya'y humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya ay super bebot, bebot.
Hi! Good morning mga kababayan! Welcome to KIKIAM T V. So today, sama kayo. Tutour lang kami dahil New Year, no? Dito namin itatry mag-celebrate ni Didi ko sa may Enchanted Kingdom. Tignan natin kamusta naman kapag pandemya dito. And para makita nyo rin, no, kung marami yung tao or ano na nga bang rules ngayon dito. Tara, sama kayo sa amin. And so mga kababayan, from Manila pala, no, napakabilis lang ng travel. Nasa around thirty-eight minutes lang. And yan, wala masyadong traffic tsaka hindi naman ganong puno yung parking dito. And so, before anything else, yan, kailangan ma-fill out na natin itong, ano ba to, health checklist form nila. Yan, Enchanted Kingdom. So, ayan, maganda dito, bukod sa nag-fill out kami ng form, parang ano, classroom. <laughs> Hiwa-hiwalay yung ano, yung table na mag-fill out, tsaka may alcohol. Ayan, so, kasama po natin si Lights on You, ang aking Didi. Didi, ano, excited ka na bang pumasok dito sa Enchanted Kingdom?
Excited na excited!
Wow! <laughs> Ilan taon ka nga nung huli kang pumunta dito?
Ah, fifteen? fifteen years old.
fifteen? Grabe, no?
Ah.
Oh, ito yung rules nila. Yan. Welcome. All guests are required to observe following health safety guidelines. Yan. Face mask, face shield, physical distancing, temperature, wash your hands, complete health form, cover your mouth, and coughing, sneezing. Yan, o, diba?
Hi guys. Dito kami ngayon sa Enchanted Kingdom. Kasama ko napakagandang si Kikiam, oh. Look at her.
<laughs>
Samahan niyo kami!
Oh! Wow! Yes, Alitas. Hi!
Hello?
Pwede makipagkilala.
Okay lang. Ano pangalan mo?
Ako si Tatay Laito. Tatay Laito.
<laughs> Ah, ang kulit oh. May ano, <laughs> may shield. <laughs> Ganyan na pala ngayon sa ano, sa Swan Lake, may shield na kayong dalawa nung kasama mo sa gitna. Ayan, so sinasanitize naman nila oh, after every use ng mga sumasakay ng ride.
Parehas po kayong physical para parehas kayong pagod.
<laughs>
Iwas lang po tayo mapunta sa waterfalls.
Didi! <laughs> Pati ba naman dito pinaghiwalay tayo?
Kaya nga eh.
<laughs>
Diretso na tayo sa Manila Bay.
Manila Bay?
Oo. Pupunta na kami sa Manila Bay ngayon.
<laughs>
Samahan niyo kami ha.
Ha?
Dito na tayo.
Ano ba to? EDSA na to eh!
Baseco.
Ando yung Skyway!
Skyway.
<laughs> Na, nagtungba kasi na dun.
Yung Skyway oh.
<laughs> Ayan. So, andito tayo sa Agila. Ang ano nila dito is iniiwan nga lang yung mga gamit sa locker. <laughs> So, yan. Lahat ito maiiwan natin, guys. So, hindi tayo makapag-video sa loob. Yun po yun. Pero only mobile phones and wallets are allowed inside Agila. Ayan, pwede na ba? Please bring your tickets. Yan. Ayan o, bali. Tapos sinasanitize nila lahat nung uh, inupuan ng mga passengers kanina dito. Ayan. Ang kulit oh. So, per ride, meron po silang ano, lalagyan ng bag dito. Ayan, tsaka face shield. So, kapag naka-rides na po kayo, eh, mask na lang. Mask na lang suot nyo. Pero pag baba, ayan, babalikan nyo yan. Ba, Didi?
Yes.
<laughs> Tingin mo safe na ba para sa kanila na pumunta dito?
Oo naman.
Bakit?
Safe.
Safe naman ano?
Sumusunod naman sila sa safety protocol.
Sa safety protocol. Ayun. So, ayan mga kababayan ha. Uh, napaka-safe na po dito sa Enchanted Kingdom. Siyempre, sunod lang kayo lagi sa safety protocols nila.
Protocol.
Safety health protocols. Yeah.
Safety health protocol.
Yes, that's right. So, so maganda dito, no? Meron pa rin silang mga locker. Kung medyo maraming dala nyo, kaya nag-commute lang kayo, wala kayong kotse. Ayan, so, password, ano naman siya, protected yung lockers dito. Ayan. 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 Tapos bigla na lang bubukas. O, diba? Social. Pa. Sir, thank you ah. Yan ang babait ng mga staff dito. <laughs> Thank you po.
Thank you.
Thank you. Thank you so much po. Ayan, mga kababayan, I hope you did enjoy the tour. Maraming salamat. Thanks for watching KIKIAM T V with Lights on You. Paalam. Bye.